Mabigat ka daw.
Uy!
Dito nga! Dito nga! Si Das na A7.
Oh. May ano pa, ano ba? Dalawang ano ito, sa Aglip, ano.
Ay, yung dalawa magkasunod.
May napaka-pogi pala.
Nalalaglag ka rin.
Ito na.
Yeah. Yeah, dito ah.
Eh,
Sawi, di naman pala tuloy bukas.
Kasi may nakareserve. Ano mga didi niya eh.
Ate Chloe, ang si Des.
Kasama ni Tita yun sa Brenda. Ay, kay Brenda.
Oh.
Ano, ano?
Papa, ay hangin ako. Eric!
Waiting po kami sa prosesyon ng mga santo rito po sa Morong Rizal. Dahil dalawa po ang magpoprosesyon, ang Aglipay at ang Katoliko. <sighs> Ang init po, uy!
Loto.
Nasa kabilang kalsada pa po kasi ang ano ngayon. So kami rito po ay nasa kabilang kalsada nag-aantay.
Wow! Kita na!
Ah, hindi ko yung dalang pamaypay. Upo ka rito ah.
Hindi ako.
Wow, upo ka rito.
Direct, direct.
Ano, may dala ko.
Lalagay ko. Ah, mamaya, wait lang.
Antok na mata ko. Hindi, ano tali. Yeah.
Hello.
Ay. Initan.
Kabayo, ano eh.
Ano yan, baloy.
Gagamitin mo. O, ano kalaban mo? Ano pili ka kalaban mo? Ito, ito. Ano ba kalaban mo? Sino?
Kalay.
Mag-video ka lang, mag-live ka lang.
Magandang gabi. Lang dito tayo.
Hindi na pasara na.
Yan na yung puon. The first puon.
Dito lang kayo, ah. O, hilira.
Nagbibideo ako. Ano pa nagla-live? Taga-live.
Kuya!
Taga-live ni Ate.
Mainit dito ka ba?
Taga-live ni Ate Arian.
Tingnan mo si Darna po si Sir ikot-ikot sa Saan nagpunta?
Magkano?
Ay, wala na nga. Kaya rito ah.
Ay!
Huli.
O ano, siyempre.
Oo. Ay, oh.
Ano raw?
Ayun tayo, ma. Sabi ni Tiyo niyo, gusto raw niya tayo mag...
Kaya nga, elementary o.
Oo. Eh, tinatatanungin ko pa.
Kasi,
Sabi ko, di man lang sa elementary na.
Nang nagla-live ko si Ate Arian.
Elementary.
kasi meron kaming grupo rito yung grade 1.
Para, Oo, masaya eh.
<laughs> Kami lang yung na-delete.
Elementary na lang.
Kung saan saan yung pahanap.
Oo nga, ang hirap.
Shit, Tiana! Ate, huwag ka maingay!
Eh, kausap ko ni Ninong eh. Oo, eh, sabi ko, wow, sakto birthday
Ano, Andre?
Bakit hanggang kailan siya rin?
niya. Ano, siguro, habang ng katapusan ng Mayo.
Kaninong motor ito?
Dadaan po ba yun sa atin?
Ito?
Ah.
Diretso na yan ang simbahan.
Niloloko nga ako. Sabi niya, sabi ko, Tiyo niya, ano bang gusto mo? Pang elementary natin o high school?
La, nalagpo ba tayo sinahuli?
Pwede ba kinder? Ano kalokohan?
Hindi, pag grade 1 tayo lang, manit
Nanong dati sila Ate Glory eh.
Oo, para ano, tayo lang.
Pauwi na po si Nyonyo. Hindi po sumama.
Sasama po yan.
Si Mayo.
Sabi na ko lang, gulat
Si Romel,
Pakisabi lang po kay Mama.
na ako, tinawagan ako. Kapag bumaba, sabi, sige,
hindi yun sa high school.
Hindi po namin kasama si Nyonyo.
sasabihin ko, ako'y uuwi ng Moro.
Ang dami pong tao doon.
Napakalikot na yun, ma, Lola.
Ha?
Mamaya, hinanap-hanap pa namin si Ate Glory.
Pag-uwi ko na kay Bisita ko, sabi ko na naman,
Wow. Nasa
ano yung
Para saan yun, La?
yung bata, may issue na. Ay, meron ka naman.
Pero ayos na.
Sayang sige, ko. Hindi na ako
Ayun, siya lagi nangangampay.
Sa San Pedro.
Oo. Kaya gusto niya, ako nandito siya, maglilinis Okay.
San Pedro.
1, 2,
Sabi niya, sa akin.
2, 2,
Eh, kinakausap ko na sila, ready na.
1,
Madali naman.
Huwag ko
Dali lang naman, may mabata lang.
San Andres.
Ah.
Shoutout po sa nanonood dyan.
Malayo.
Shoutout sa mga nanonood dyan.
Santiago.
Ang Santiago.
Santiago. Umunti na ang ano. Siyempre, ang dami na yung nakaraan. 49.
Ano, Aglipay yan, di ang Katoliko.
San Felipe. Ano yan? San Felipe.
Aglipay yan, di ang Katoliko.
Sabi ko na eh, San Felipe. San Felipe.
Oh, ikaw pala. Oo. Anak. Oh.
Wow, ang dami na sulat. Wala. Hindi naman yan ano eh. Hindi naman Katoliko. Isang sulat lang, okay na.
Nabibilang niyo ba?
Hindi, oh. Ano na yan? 4. 4 yun. 5 to. 6.
6.
5 yun. Ano nga yun? Saan pala? Yeah. Sabi ko lang, napakalaruan nila.
Thanks for one like.
Santo Tomas?
Santo Tomas.
Ano ka natin? Hindi nga na.
Opo, Santo Tomas.
Gaganda. Santiago Alfeo. Alfeo. 7. Di pa ako nakikita doon.
Kita, be.
Walang ilaw.
Naubos yung ilaw.
9.
Wala nang ilaw. Ilaw ano? Dapat nag-ano sila ng ano, ano tawag sa'yo, solar. Dati naka-better yung solar.
O kaya yung mga kandila, siyempre.
Nag-ano kasi yun, nakaano na yung mga kandila nila kanina pa.
Di ba lahat ng
Te.
11? 11, 11.
Nyong! Nyong!
Si ang paglilinis ng Jesus sa Jerusalem. Paglilinis ni Jesus.
Di ba yan yung matanda? Nung ano? Di ba? Yung nag-ano sila, nagtatrabaho na nagtatrabaho. Di ba? Yun yun sa alipin ba?
Paglilinis ni Jesus sa templo.
Kaya nga.
Ah, kaya kumonti kasi nag-over.
Ang ganda nito.
Hmm. Oo.
Wala siya dyan. Hindi, wala siya dyan.
Ah, si Papa Jesus.
Kaya nga.
Huling dasal.
Sino yun? Si Mama Mary.
Ay, hindi.
13.
Ang panalangin.
Yan yung nagbasbas sa kanya.
Panalangin.
Ano, training.
Ah, ang ganda oh. Wow!
Yan yung sa ano, sa Senakulo.
Si Jesus sa harapan ng San...
Sanhedrin.
Ayan yung ano.
Si Jesus sa harap ng Sanhedrin.
Ayun yung ata yung ano siya, di ba? Ayan yung nilalatay. Ayun siya oh. Uy, ilan na yun? Hindi mo alam?
Wala ding ilaw to.
50. 14.
Wala itong
Yung dito ko nga lang.
Bagay yan, walang ilaw. Char.
Le.
Esmo.
Ilan?
Sumo, nawala ng ilaw. Jesus desmayado.
Principal. Pangalawang principal.
Oh, sa
Ma'am Rosita. Pangalawa.
7. Huwag mong bilangin ka agad.
Sa dulo mo bilangin.
Palo.
Jesus Nazareno.
At kapag magbibilang, sa isip lang.
Jesus Nazareno. Santa Veronica.
Santa Beno.
Veronica. Si Jesus nang hinubadan ng damit.
Saan na? Alam na yan.
15? 20. O, diba? Inri.
Ba't may nakalagay na Inri?
21. Basta. Mabigat kasi. Please, nag-ano buko.
Marami dito ang ano. Marami.
Lalaki ng puod ng ano, Aglipay.
Nagsisimula na yung ano.
Ano?
Yung
Katoliko. Senakulo.
San Nicodemo.
Miyerkules.
San Nicodemo.
Miyerkules. Oh, Miyerkules. Biyernes yun, di ba? Oh, nung Miyerkules siya umuwi dito. Kaya nag-chat sa akin. Pero gusto kong makuha yung mga box natin. Eh, sige.
Santo Tomas, San Andres, San Mateo, Santiago, Judas, Felipe, San Felipe, Judas, si Pare.
Bago na lang siya umuwi. Na,
Ayun na.
yung
Ayun si Papa Jesus. Oh, Papa Jesus.
birthday pa niya yun eh. Birthday ba? Ilang days pero Rivera.
Alin? Parang di nakita ni Diyos.
Oh, pinapatunog yun ano.
Kami si Mama, pupunta kami sa Sinakulo. Opo, sama ko. Lala.
Lota sa sinakulo. Dun sa ano, tata.
Can you kiss my
May may kanto.
Oy, nakaganto ako. Nakaganto kanina po.
Parang sinasabi
San Juan. Yan.
San Juan. Na may Bible po kami, lagi po binabasa niya sa San Juan.
Ang bago ng Maria, Maria Magdalena. Maria Cleopas. Maria Cleopas.
Baka nasa hulog.
Maria Jacob. Ayun. Sa Katoliko ba lang, wala yung parang dumaan na para nakahiga si Jesus? Wala ano. Uy, sayang ka.
Lex, ano ba? May dumaan na yung maganda.
Hindi, yung nakahiga si Jesus.
Oo nga.
Nakita mo yun?
Papasok pa lang ako nun.
Ano nga kulay ng buhok ni Jesus?
Ewan ko. Basta andito lang siya may kubo.
Itim.
Di ba? Sa loob.
Para may pag ano, no?
Oo, tapos may kulay green na pa ata yun. Alayo ko na nun eh. Doon ako kay Ate Ruby. Pakita mo ako para makita ko ni Ate. Tignan na.
35. 36.
35. Wala na ba?
36, 37 lang.
Ano lang po, number
37. Kanina pa namin alam eh.
Katoliko naman ang dadaan dito. Sa ibaba. Sa ibaba. Dumaan pa ng hulog.
Huwag na sumama.
Manonood pa tayo ng Katoliko. Ha? Madadaan.